Ladies, naranasan mo na ba iyong gustong-gusto mo, yung tila kating-kati ka na, yung gustong-gusto mo nang ipakamot yan, pero yung partner mo ay hindi ka pinapansin, tinutulugan ka? Hello guys! Alam nyo, ang mga kalalakihan may mga pagkakataon sa usaping ganon na talagang ayaw nila. Yung tila ba wala talaga sila sa mood, yung kahit anong gawin mo ay deadma sila. So, eto ang ating pag-uusapan ngayon. Mga gawin mo bilang babae para mahikayat mo, para maakit mo ang lalaki kapag ikaw na ay nakakaramdam ng kakaiba sa iyong sarili, yung gustong-gusto mo na. Kung nakaka-relate ka dito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so eto, ating aalamin ang mga maaari mong gawin para mahikayat mo, para maakit mo ang iyong partner sa iyo at nang maibsan yung nararamdaman mong kakaiba sa katawan mo, okay? So eto, punta na tayo sa number 1. Ito, yung ayusin mo muna ang sarili mo. Wow! So, paano mo aayusin ang sarili mo? O, ganito yon, di ba? Paghandaan mo rin, di ba? Di ba, umpisahan mo muna sa paglilinis ng iyong katawan, okay? Pagkatapos mong maligo, o magsuot ka na ng damit na alam mo na kapag nakita ng partner mong lalaki, ay siguradong mabubuhay ang kanyang pakiramdam, di ba? So ano nga ba ang mga damit na ito? Yung mga maninipis na yan, yung mga nighties, yung mga negligee na yan, isuot mo na yan. Yan na yung mga tamang pagkakataon para gamitin mo na ito, di ba? Sigurado, kahit pagod na yung partner mo, kahit wala sa mood, kapag nakita ka, nako, siguradong mahihikayat mo yan. Siguradong ang kanyang si Junjun, nako, yan na ay magpupumiglas. Alam mo kasi, ang mga lalaki, paulit-ulit kong sinasabi na mga visual ang mga lalaki. Kapag nakita ka sa ganyang kaayusan, nako, sigurado yan, matutuloy na yung balak mo. So ayan po, ang number 1. Number 2, eto, manood kayo. Oh? <laughs> Ano nga ba yung mga papanoorin ninyo? So eto na, di ba? So nakikita mo, napapansin mo sa partner mo na parang tinatamad, na parang wala sa wisyo, tahimik, wala sa mood, nakahiga lang, di ba? So eto, ikaw na ang gumawa ng paraan ulit, di ba? So tatabihan mo siya. Ngayon, Ayain mo siya, manood kayong dalawa sa inyong mga cellphone. Alam mo na kung ano yung mga papanoorin na yan, di ba? Pumili ka ng papanoorin nyo na alam mo na siguradong siya ay magbabago na ang kanyang mood kapag napanood na niya ang mga bagay na yan. Alam mo, ang mga lalaki, mahilig manood ng mga ganyan. Kaya kapag ikaw mismo ang nag-aya na manood kayo ng ganyan, siguradong magtatagumpay ka sa iyong binabalak. Hindi ka talaga dyan madidisappoint. So, sigurado kapag nanood na kayo niyan, humanda ka na at siguradong mapapalaban ka sa matinding salpukan. Okay? So, ayan po, ang number 2. Number 3, ito, yung pakainin mo. Ano nga ba ang ipapakain mo? Alam mo, ang pagkain, mahalaga yan sa pagiging malakas ng lalaki. Yung sigla ng kanyang katawan ay depende sa mga kinakain niya. Kapag pinapakain mo lagi yan ng mga noodles, naku, wala yan. Hindi yan tatagal. Gusto lang yan matulog kasi wala eh, walang sustansya yung kinakain niya. Pero kapag ipinaghanda mo, ipinagluto mo ng mga ganitong pagkain, siguradong yan po ay magiging masigla. Yan po ay magiging ganado. Ito yung mga dapat mong ipakain. Hanggat maari, yung may mga sabaw. O, di ba? Masasabaw. Ayan na, yung mga bulalo. Ayan, mga nilaga. Yan, yung mga tinola. Basta yung mga masasabaw. Siguradong magiging maganda ang kanyang pakiramdam. Yung energy niya ay nanunumbalik. Kasi yung mga ipinakain mo, yan ang nagbibigay ng lakas doon sa kanyang katawan, sa kanyang mga natutulog na pakiramdam, ay yan po ay magigising, di ba? O yan, yung bulalo, naku, effective yan. Alam mo kasi yung masasabaw, siyempre, kailangan ng katawan yan eh. Di ba, ang katawan ng tao ay puro tubig yan. Eh kung tuyot na siya, wala na talaga siyang ibubuga. Kaya pakainin mo ng mga ganyan, yung mga masasabaw. At talagang siguradong yan po ay magiging malakas at masigla. At siguradong ikaw ay kanyang pagbibigyan sa mga kagustuhan mo. O, di ba? So, ayan po, ang number 3. Number 4, ito, yung masahe. Nakikita mo na na siya ay nakahiga, na tila ba ay antok na, na walang gana, tamad na tamad ang kanyang pakiramdam. So ngayon, ikaw na ang mag-volunteer, ikaw na ang gumawa ng paraan. So mag-offer ka ng masahe sa partner mo. Naku! <laughs> Ang mga masahe na yan, madalas, kapag ginawa mo yan, ang patutunguhan yan ay alam mo na, doon na yon sa inyong inaasam. O, di ba?
Pero siyempre, bago mo siya imasahe, ay dapat nakahanda ka na rin. Nakasuot ka na ng mga kaakit-akit mong kasuotan, di ba? Gustong-gusto rin niyang imasahe mo kasi talagang nakaka-relax yan sa katawan. Mag-concentrate ka dyan sa mga parte ng kanyang katawan na magbibigay sa kanya ng kaginhawaan, okay? So after that, yung masahe mo na yan, magiging adventurous na ang mga kamay mo. So ayan, imasahe mo yung buong katawan niya sa kanyang mga hita, sa kanyang mga binti, hanggang yung mga kamay mo ay papunta na doon sa mga parte na sobrang nakatago. Siyempre, hinahaplos-haplos mo yan. Sigurado, yung pakiramdam ng partner mo, yan na ay buhay na buhay. Gising na gising na yung natutulog niyang damdamin. Nako, yun na, finish line na yan. Home run na agad-agad yan kapag yan ang ginawa mo. Okay? So, ayan po, ang number 4. Number 5, eto, yung bigyan mo siya, painumin mo siya ng pampagana. <laughs> Oh, siyempre, ang lalaki, minsan talaga ay wala talaga yang sa wisyo. Dumarating talaga yung point na wala, ayaw talaga. Kahit anong gawin nila, si Junjun ay talagang gusto lang matulog. Pero kapag binigyan mo yan ng extra vitamins, siguradong siya ay sisigla. O, di ba? Whoops! Dapat yung partner mo ay healthy, okay? Dapat wala siyang mga karamdaman na medyo delikado, okay? So ito na yung mga pampagana na nakikita natin dyan. Ginagawan pa yan ng mga sari-saring video. Alam mo na yon. Hikayatin mo siyang uminom ng ganon at siguradong yan ay talagang biglang sisigla. Okay? Siguradong pagbibigyan ka na niyan. Ikaw naman ngayon ang humanda at siguradong mapapagod ka. Siguradong mapapalaban ka. So ayan po, ang number 5. Number 6, ito naman ay painumin mo or pakainin mo ng mga pampagana ulit. Pero ang mga ito, hindi na ito yung mga nabibili sa pharmacy or sa bilihan ng mga ganon. Hindi po yun. Ito naman ay yung mga kinakain. Ito, yung mga, ano ba yung oyster? Ano ba ang Tagalog ng oyster? Basta yun, pakainin mo yun. Malakas yun na manggising sa kanyang natutulog na mga ugat-ugat dyan, di ba? At yung mga herbs, marami dyan eh. Example na lang, yung ginkgo biloba. Yan, yung maca, yung mga herbs na yan, napaka-effective yan na pampagana sa lalaki. Pwede mo rin siyang pakainin ng chocolates. Ito yung dark chocolates, okay? Hindi yung sobrang matatamis. Hindi po yun. Halos lahat naman ng pagkain, lalong-lalo na kapag yung mga healthy na pagkain, siguradong nakakalakas yan sa katawan ng lalaki. Basta yung mga healthy, malaking tulong yan sa pagiging masigla ng pakiramdam ng partner mo. So ayan po, ang number 6.
So, ayan po ang iilan sa mga maaari mong gawin para maibsan mo yung nararamdaman mo sa iyong katawan, di ba? Ang partner mo na tamad na tamad, na walang kagana-gana, yan po ay biglang mabubuhay. <laughs> Oh, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.